O, di ba ang mga cute doggies? Hindi na natin sila mga best friend. Ang ilan sa kanila, may mga trabahong katulad din natin. Magkano kaya sweldo nila, ano?
Ayon sa kasaysayan, matagal nang kapartner ng tao sina Bantay at Brownie sa iba't ibang gawain. Patunay dito ang ilang prehistoric cave paintings kung saan makikita ang tao at aso nang magkatulong na naghahanap ng pagkain. Noong seventeenth to nineteenth century, sa United Kingdom at ilang bahagi sa Europa, may tinatawag na turnspit dogs. Kilala rin na kitchen or cooking dogs dahil sila ang nagpapaikot at nagpapagana sa lutuan. Marami sa dog breeds ang pagkapanganak pa lang, tinuturuan ng magtrabaho. Kung may headquarters ang mga sundalo, ito naman ang kampo ng mga asong gumagawa ng military and police work dito sa Rizal. Karamihan sa mga aso rito ay explosives or bomb detection dogs. Ibig sabihin, ang mga asong ito ay hinasa para hanapin ang anumang uri ng pagsabog sa pamamagitan ng kanilang pang-amoy.
Titingnan natin kung kaya bang makita ng ating explosive detection dog yung ilalagay nating bomba. Actually, nakalagay na sa loob ng sasakyan. Kaya niya kaya itong mahanap agad-agad? Umupo siya, ibig sabihin, andun yung bomba. Nahanap niya.
Yung aso kasi, kung titignan mo yung loob ng ilong nila, pagka binuklat mo yan, parang yung ano, may mga naka, kumuha ka ng papel, tapos i-fold-fold mo na maraming folds. Bago makapasok yung hangin sa loob ng baga ng aso, ang dami muna niyang pinagdaan ng surface area doon sa loob ng ilong.
Ang ilong ng tao ay merong five million olfactory receptors. Samantalang two hundred twenty million naman meron ang aso. Ito ang sumasala sa amoy at nagbibigay ng instant information sa kanilang utak.
Hindi kagaya sa atin, pag nakaamoy ka halimbawa ng ulam na kare-kare, alam mo, uy, amoy kare-kare ah, ang bango na ng kare-kare, pero sila naamoy nila yung baka doon, yung peanut butter na nilagay mo doon, yung, yung sibuyas, yung iba-ibang mga gulay, na hihiwalay-hiwalay nila yon. Kaya, kaya yung mga explosive detection dogs namin, kahit itago mo yung explosive sa loob ng kape, asukal, uh, basura, kahit ibalot mo yan sa kung ano-anong mga iba-ibang mga scents, madedecipher pa rin nila meron doon.
Ang mga aastigin na asong ito, sila ang mga patrol dog. Target naman nila ang mga taong maaaring gumawa ng masama sa pinapatrol nilang lugar.
Ano naman pong ginagawa ng mga patrol dogs?
Halimbawa, uh, sa isang installation, uh, ayaw mo may papasukin yung tao.
Mm-mm.
So sila yung nakaka-detect ng mga taong pumapasok at uh, kung kinakailangan, sila yung kakagat or mag-hold.
Yung mga ano, strangers, ganon.
Karaniwang training sa mga patrol dog ay pinakakagat sa kanila ang isang taong nakasuot ng ganitong bodysuit. At ito na! Attack!
Kasi imbes ilang beses ka nilapa ng aso, hindi ka kinakabahan?
Hindi naman, sanay na rin kasi kasama sa training namin ito.
Walang halong biro, Dura. Ikaw talaga ang susunod na ipapain sa aso.
Aso training na aso. Napapalapan niyo pa ako. Ano, may problema po ba tayo? Ganun, parang nagpapaalam na kayo sa akin.
Nako, Dura. Mukhang galit na galit ang aso. Well, good luck na lang sa'yo, te.
Ikaw ha? Akala mo, mapatumba mo ako. Nagkakamali ka. Kaya kita. Mas nauna ako naging aso sa'yo. Kaya huwag mo akong maala. Ah! Pag ginamit sila sa ganong paraan ng pag-check ng mga mga masamang loob, ganun-ganun. Kasi malakas sila eh. Ibig sabihin yung defense nila, kaya-kaya ka talaga nilang labanan. Ako nga kanina eh, kung wala lang talaga yung isang kasama ng aso, sure ako matutumba ako eh.